Yan, diretso lang ito, mga boss idol. Hindi na lang kailangan magpedal. Pababa to, pabulusok. Ano? Oh, tingnan nyo, hindi ako nagpedal. Ayan. Mamaya naman, pag pauwi, dito yung mahirap, mga boss idol. Hello, mga boss idol. Good morning sa lahat. So for today's video, maglalaba sana ako, no. Kasi grabing grasa yung aking mga uniform. So wala akong brush. Ngayon, pumunta na ako dito sa may malapit na supa dito sa amin, wala. Sa may Family Mart naman, wala rin. So pupunta tayo ngayon, no choice tayo, pupunta tayo ng Konan. Kung hindi dito sa Miura or sa Hakatajima, diyan sa kabila. So dito mas malapit sa kabila, sa Hakata tayo pupunta, no. So ito nga pala sa likod ko yung company namin, yan yung kaisha namin. Ayan. So ayan, samahan niyo ako, mga boss idol. Let's go. So ayan, nandito na tayo, mga boss idol. Ayan, paakyat to eh. Ito lang yung part na pinaka ano dito, paakyat, no. Medyo mahirap nga lang. Tapos akyat tayo dito, tatawid tayo ng tulay mamaya. Ayan, ito yung Omishima Bridge. Tara, let's go. Pagod, ayan, pahinga tayo saglit, mga boss idol. So hindi ko na pinakita yung pag-akyat, no. So ayan, nakikita nyo ba yan? Yan yung tulay, patawid ng Hakata. So dyan tayo dadaan. Dito, pag ganyan. Diretso, pag ganyan. Dadaanan natin yan, tatawid tayo doon sa kabila. Sa kabilang isla tayo pupunta. So nakalimutan ko. Hindi ko nadala yung bike ko na ano, kasi ito wala tong ano eh, wala nang kambyo. Ang hirap pagpaakyat. Talagang hingal na hingal ka, mga boss idol. Ayan oh. Oh, anong ginagawa natin? Tara, let's go. Ayan, nandito tayo, mga boss idol, no. Napatigil ako saglit dito. Ayan. Pakita ko lang sa inyo yung map. Ayan, map. So kung baguhan kayo dito sa Japan, no, huwag niyong kakalimutan tumingin sa mga map nila, tulad niya kung saan kayo papunta. Pero sigurado hindi naman kayo mawawala dito, mga boss idol. Ito yung dadaanan natin, mga boss idol. Ayan. Tapos ito doon to sa kabila. Ayan. Ito paakyat. Tapos yung isla doon to sa may kabila, doon sa malapit sa amin. Ayan. Tapos ito sa may, ito alam ko sa may Tatara Bridge. Oh, Tatara Bridge nga. Ayan. Ayan, kapag papasok ka dito, ayan dito. Ayan, alam ko may bayad dito pag motor, pag bike lane wala. Ayan, naghuhulog siya. May bayad yung motor. Ayan na, mga boss idol, ito na yung sinasabi ko sa inyong tulay. Ayan, bilisan natin ng konti. Yan! Tulay na!
Wow! Mali yata yung lane ko. Hindi ba sa kabila? Ah, sarado doon. Ah, tama. Oh, I love Japan! Pew! Dito tayo saglit. Dito yung pababa, pababa na dito. Mabilis na lang siya. Ayan. Tapos pagpabalik naman dito yung mahirap kasi paakyat. So wala akong kambyo yung bike, aking bike. Ayan. Tara, bilisan natin. So ayan, dito yung daan papunta doon. Pero siyempre, meron tayong life hack. Dito tayo dadaan. Oh, may butas eh. <laughs> Diyan na tayo bababa. Ganon din, iikot pa yan doon, mga boss idol. Yan, diretso lang to, mga boss idol. Hindi na lang kailangan magpedal. Pababa to, pabulusok. Ano? Oh, tingnan nyo, hindi ako nagpipedal. Oh. Mamaya naman, pag pauwi, dito yung mahirap, mga boss idol. Ayan, napahinto tayo saglit. May gawaan din pala ng barko dito sa Hakata. Ayan. Ayan, yung gawa ng barko. Ayan, tara, let's go na. Dito tayo sa Konan Home Center, Home Stock. Ayan, alas 12 sakto. Mahigit 30 minutes yung pagbabike natin, mga boss idol. Ang iniisip ko baka wala rito yung hinahanap ko, yun lang. Tara, pasok tayo sa loob. Ayan, hanap tayo ng brush. Hanapin natin. Malaki to. Ay, hindi to. Pang ano to, sasakyan. Pang sasakyan to. Ay, dito. Ay, ito. Nakita ko na. Mga boss idol. Kaso walang hawakan. Masakit pa naman yung kamay ko, mga boss idol. May sugat pa. You know? Hindi ako makapag... Ayan, nakabili na tayo ng brush. Makakapaglaba na tayo. Tara, bilisan natin umuwi, mga boss idol. Ayan. Let's go!